Timba or planggana? Sigurado ka na sa planggana.
Opo.
Di ba pangarap mo yan?
Meron na po akong cellphone na magagamit para po makapag-aral po ng maayos. Dati po, nanghihiram lang po ako. Nahihiya na nga po ako sa mga hinihiram ko po ng cellphone eh.
Eh, parang si Neslin ito. Dali. Neslin, ikaw ba yan?
Kilala mo po ako?
Ikaw ba si yung anak ni Ate Marilyn?
Opo.
Ah, saan ka galing?
Labada po.
Saan ka naglabada?
Doon po sa kapitbahay po namin.
Tanong ko nga pala, saan si mama mo?
Nasa bahay po, nagpapahinga po.
Bakit? Anong problema?
Masama po pakiramdam po.
Masamang pakiramdam ni mama mo?
Opo. Masama po pakiramdam po ni Mama kasi po gawa ng po sa leeg niya po.
Ah, ganun.
Opo.
Kaya, ikaw ang naglabada ngayon?
Opo.
O magkano naman yung binayad sa'yo sa paglalaba?
two fifty.
two fifty?
Opo.
Pang ano mo yun?
Pambaon lang po at saka pambili lang po ng bigas. Pangailangan po sa bahay.
Pakasipag naman ni Neslin. Pag ganito, bumalik ako dito, hinanap talaga kita dahil malapit na magpasko. Nagsisikap ka mag-aral. Naantig yung puso ko at ang mga nanonood na kulang na kulang kayo sa budget. Mama mo at ang iyong mga kapatid sa pag-aaral. Deserve mo kasi maging masaya dahil nakita ko talaga sa iyo ang pagmamahal mo sa magulang mo. May regalo ako sa iyo pero mamimili ka dito sa dalawa na to.
Opo.
Timba or planggana. Kung ano yung mapipili mo dito, yun ang ibibigay ko sa iyo.
Opo.
Kung ikaw papipiliin, ano ang gusto mo?
Timba po.
Bakit timba?
Kasi po, ano po eh, paggamit po ng paglalagay po ng mga labahin.
Planggana meron ka na.
Opo, meron na po. Sira na po, pero pwede naman pa naman po gamitin.
Kaya itong timba wala talaga na kayo nito. Ang ginagamit mo ay timba ng ano to? Pintura, no?
Opo.
So ito talaga napili mo.
Pwede pong magpalit po.
Anong gusto mo? <laughs> Planggana.
Planggana po. Opo.
Ah, bakit planggana?
Kasi po, yan po yung pinagkukustan po namin, pinagbababadan po namin ng mga labahin po.
Tutuusin, mahalaga naman pareha sa ito.
Opo.
Pero mas pinili mo pa rin ang planggana.
Opo.
Sigurado ka na sa planggana.
Opo, sigurado.
Dahil ngayong magpapasko, ito yung regalo ko para sa iyo, yung planggana. Ah, gusto mo buksan?
Opo.
Ah, kunin mo kung ano yung sorpresa ko para sa iyo.
Wow, malaking tulong po ito sa amin. Pambili po ng mga pagkain po namin.
Ganun.
Pambaon po namin sa school.
Maliit na bagay pa yan para sa inyo. Naiiyak na rin ako sa'yo dahil nakikita ko talaga sa'yo yung mo sa buhay, pagtulong sa magulang, lalo ang iyong ina ay may karamdaman. Ikaw ang panganay, ikaw ang breadwinner.
Bibili po ng mga pangailangan po sa bahay, katulad po ng bigas, pandagdag po sa ambagan po sa school, pambaon po namin magkakapatid.
Dahil iyan ang napili mo, planggana, di ba?
Opo.
Alam mo, Neslin, napaka-deserve mo talagang bigyan ng kung ano man ang nararapat sa'yo.
Opo.
Pera, pero dahil magpapasko na, Neslin, ito, ibibigay ko sa'yo kung anong laman itong timba na ito.
Opo.
Naiyak ako sa'yo. Dahil nagtsatsaga ka, magpaglabandera, two hundred fifty pambaon nyo ng mga kapatid mo at pambili ng pagkain nyo, magkakapatid.
Opo.
Ito, Neslin, ibibigay ko sa'yo kung ano to.
Opo.
Regalo sa'yo ni Kuya Jun. Sige, buksan mo. Regalo ko yan para sa'yo. Ano yan?
Cellphone po.
Cellphone. Open mo.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo po sa akin. Sana po marami po kayong matulungan na katulad ko po na nag-aaral po. Nakapaspalat po na kahit po wala pong pambili po ng mga ganito pong bagay na ibibigay niyo po sa amin.
Ah, di ba pangarap mo yan?
Meron na po akong cellphone na magagamit para po makapag-aral po ng maayos. Dati po, nanghihiram lang po ako. Nahihiya na nga po ako sa mga hinihiram ko po ng cellphone eh. Pero kailangan po kasi po may research.
Deserve mo talaga yan. Dahil nakita ko sa'yo, masipag ka mag-aral.
Opo.
Ayan, yung pamasko namin sa iyo. Ha?
Maraming maraming salamat po, Kuya Jun. Unang-una po sa Panginoon kasi po, kayo po yung dumating po sa amin para tumulong po. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa po kayong matulungan.
Alam mo, Neslin, ako yung nagiging daan lang. Ako yung instrumento ng Panginoon para mapuntahan kayo.
Opo. Opo.
Kahit malalayo ang lugar nyo. Nagpapasalamat ako sa mga, sa mga sponsor ko.
Oh.
Diyos na ang bahalang magbigay sa kanila or magbalik sa kanila ng kabutihang loob sa ginagawa nila sa kapwa nila. Ayun, Neslin, ang gusto ko, kapag tapos ka ng pag-aaral mo, ha, tulungan mo yung magulang mo.
Ayan, malaking tulong yan. Sa panahon kasi ngayon, puro internet na yung ginagamit natin, puro cellphone.
Opo.
Deserve mo na maging masaya ngayong Pasko dahil napakabait mong anak.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Wala po sawa tumutulong sa amin. Lalong-lalo na po kay Kuya Jun.
Salamat din.
Yung masaya po kasi meron po ako pambaon po, pambili po ng mga pangangailangan po namin sa araw-araw po. Tsaka po meron na po ako cellphone na panggawa po ng mga thesis. Di ko po ina-expect po, Kuya Jun, na ngayon po Pasko na ganito po yung madadala niyo po sa akin, na maitutulong niyo po sa akin.
Nakita ko talaga kasi sa'yo na napakabait mong estudyante.
Opo.